Manamit, mainit-init, gaaso-aso ang saboroso nga beef tapa nga may Nestle crema. Ginbutangan ko lang ni sang pieces in stem nga mushroom kag sibuyas nga pula.
Overload gid ya, gid ya.
What's up, mga animal? Are you a lampingasan? <laughs> Ako gali si Sards Ilonggo, taga Bacolod City, Negros Occidental, tubong Iloilo City. In today's cooking video show, maluto ako sang beef tenderloin nga ginpatapa ko lang sa merkado sang Bata. Gin-marinate ko lang ini sa suha, ground pepper, soy sauce, kag oyster sauce, goods na. Mas manami ni siya i-marinate overnight. Kung gadali ka, 30 minutos, pwede na. Naghiwa lang ko sang tatlo ka medium size nga sibuyas nga pula. Mas madamo, mas manamit. May ara bala ako sa inyo ikutso-kutso, no? Halin sa akon amigo sa tupad balay ko lang di. Ang iya kuno nga kilala nakapangasawa DH, ara subong sa Hong Kong nagaobra. Ang hambal sa kilala niya, ay katawhay na lang sa akon niya, pre, no? Gabaton na lang ko ya kwarta kada bulan, sitting pretty ba? Amo gid ni bala ang malain sa toxic Filipino culture naton, no? Ang mga bana bala daw sa puto-puto na, kapin pa ang ila asawa nag-abroad na, wala sila ya gani iya kabalo sang ila sakripisyo kag pulaw bugtaw didto sa Hong Kong. Tapos mahambal lang siya nga sitting pretty na ko ya. Ay nako, nami pakdulon, ah. Gapinadayaw pa na sa ila nga kasilingan kag ila nga mga kilala nga, ay, di na ko ya mag-obra, may abroad na ko ya. Wala gid nila gina-appreciate bala ang mga sacrifices sang ila asawa nga nag-abroad gani didto para magpulaw bugtaw para sa ilang pamilya, para may kalan-on, may bugas, may sud-an kamo sa inyo lamisa. Ay nako, nga batasan sa mga Bertoldo nga lampingasan. Permi ko na sila makita adlaw-adlaw sa may madyongan or tong-itan, sagad tikal sang ila nga mga hindi pinaghirapan, no? Baw, mga tunto gid klase, mga tawo, ah. Talagsa ka na lang ya subong ya sa mga kita sa mga house husband nga di lampingasan parehas sa akon, charot lang. Uy, gahambal lang mo na karon nga house husband ko ya, may obra ko bala sang una, no? Sus, ah, isugid ko sa inyo kung anong inobra ko sa una. Nag-obra ko sa una sa Jollibee, sa una sa eskwela pa ko ya, kolehiyo ya. Di kamo ya. <laughs> Uy, sobra bala ko ya 10 years nagahinte sa kumpanya. Sigarilyo, ilimnon, habon, kag ano-ano pa. Pati ganing mga langka nga ara lang sa sulod sang opisina, daw ibaligya ko pa ya. <laughs> Ay hala, nawilaw naman ako sa inyo istorya-istorya, oh. Matapos na nga akon cooking show video, wala naman ako ya kahambal kung ano mga procedure sa mga luto ko. Tama gid sa ako nga kutso-kutsero, ah.
Yari na ang creamy beef steak Tagalog ala Sards Ilonggo style.
Creaminess overload. May sibuyas nga red, kay wala ko binabtan ang sibuyas nga puti. So, may mushroom man dali nga pieces and stem. Kanami ni gali sang akon nga karne ginbakal sa merkado sa may Barangay Bata. Kaya tenderloin nga part. Wala na ko nabudlayan sang pagpahumok sa iya. Hapos-hapos pahumokon. Para sang imong ilong nga kahumok. Ham. Creaminess overload gid ya, gid ya. As in gid ya bala, as in. De? Aw, mastylekapa. Duwa mo.